Yan, pinapakain na natin yung mga dalawang libo nating nilagay dito. So, the third day. Ayan, nilalagay ni Daddy ng presta. Tumatalon pa. <laughs> Yung mga malalaki natin. Ayan, ito yung mga, mga four to five. Uubos ka agad. Masisigla rin po talaga. No?
Sabi ko ko na ito limang takot.
Limang dakot. Ngayon eh, ubos na.
Limang takot na ito.
So, mas mabilis kumain, mas mabilis lumaki. Kailangan dyan lang sa side na yan. <laughs> Doon lang sila kumakain. Ano yung inggit yun nandito. Tumatalon din.
Ito, bilang ko. Okay, sabi mo una kinalat.
Pa.
Ang unang pakain ko, ikinalat ko. Ay, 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 ay,
Pagka eh, kinalat pa. Ay, umiikot naman po eh. Ayan, oh. Ating recirculating. Ayan, napipilter po. Napipilter pa rin yung mga dumi. Kaya malinaw po yung tubig natin ngayon. Kalalagay lang kasi ng tubig na yan. Kaya hindi pa lumalabo. Pero pagkatapos ng mga ilang araw, lalabo na rin yan. Kain na.